Tip sa panalangin ng pamamagitan bilang tatlumpu't isa. Iwasan ang mga emotional na panalangin. Pakinggan, huwag manalangin mula sa lugar ng pagkataranta. Manalangin mula sa lugar ng kapayapaan dahil kapag ikaw ay natataranta, wala ka sa pananampalataya. Bilang mga tagapamagitan, nais nating kausapin ang bagyo. Bilang mga mandirigma ng panalangin, nais nating kausapin ang bagyo. Ngunit madalas, kailangan muna nating patahimikin ang bagyo sa loob natin. Kaya't sulit na maglaan ng ilang sandali, magbasa ng salita. Hayaang ang salita ang magpakalma sa iyo, magpatibay ng iyong pananampalataya at magpakalma ng iyong kaluluwa. Ang pagpasok ng kanyang salita ay nagdadala ng liwanag, kaya't huwag mong hayaang magmadali ka sa pamamagitan, sulit na maglaan ng oras. Huminga ng malalim, maghanap ng kasulatan, magnilay-nilay dito, manindigan dito, at pagkatapos ay ilabas ito mula sa iyong bibig. Pagkatapos ay nananalangin ka na may pananampalataya at makikita mo ang mga resulta. Ito si Jennifer LeClaire. Nais kong itaas ka sa iyong lungsod upang manindigan para sa muling pagkabuhay, paggising at kalooban ng Diyos. Sumali ka sa akin ngayon sa awakening prayer hubs dot com.